Ayan guys. Nandito kami ngayon sa tabing dagat. Kami ay naglako ng patula. Diretso kami dito. Ah, pupuntahan namin itong aming mga kapatid na naglaot at kami mambuburaot ng ulam.
Bakit, Alina? Tanghali ka na.
<laughs> Naglako pa kami utoy ng patula.
Sino yan?
Nag-video ako. Ito guys, oh, isa ito sa aming mga kapatid na naglaot. Oh, daming huli. Ayan guys, oh. Napakaraming lupoy.
Sino yan? Ha? Naga ano ka?
Ayan.
Naga vlog?
<laughs> Napakarami guys, oh. Ayan, yan. Isa sa mga kapatid kong maglalaot. Napakarami guys. Ayan lang.
Kaya, ah,
Oh. Guys. Ayan, mamaya babalikan kita. Tayo ay manghihingi dyan ng ulam. Wala na doon? Ayan, dami nangangalat na bulinaw, oh. Nakatapulok. Ayun guys, oh. Ay sus, kung kami ay may ano pa kasi, oh, may dalawang kilo pa kaming ilalako. Ayan, pupulutin ko yan. Napakarami nangangalat. Ayun guys, oh. Ayan, ang dami guys, nakakatuwa. Nahuli kami ng dating.
Naka one na dansoy.
Ha?
Naka one three lang daw ang binta.
Ay, makaunti. Ano, sino daw nakarami?
Awan daw lang, sabi natin, baka daw may naluto ng sa Kuya Santi. Si, si Ronaldo daw, forty tam, forty timba.
Ah, ang dami, ano?
Pero dalawa daw yun naghahati.
Si Joey ay nagpagpag pa. Tapos na rin. Mapunta tayo doon o kay ano ay, kay Prissy. Baka akuhain yan. Ayan na guys. Oh.
Palit na ang usungan lahat.
Ay, meron ako guys ipapakita. Ayan guys, napakalaking rumpi. Ayan guys, oh, may taas, may sibog. Ayan. O diga, napakaganda ditong pumunta sa umaga guys. Dahil marami kang uh, mabibiling isda.
Ah, kaunti utoy.
Maraming huli utoy. Ha? Ah, may sampung timba? Aba, dami din ano. Wala nang pang-ulam utoy dyan?
Wala na ako kita.
Ayan guys, oh. Napak
Ano pati, mga durog na.
napakaraming lupoy. Ayan pa. O, diba? Nakakatuwa guys. Tinanghali kami ng dating, hindi namin nakita yung ibang mga huli ng aming mga kapatid at pamangkin dahil kami ay naglako pa ng patola. Ayan, may dalawang kilo pa kaming natitira. Dadalhin namin dito sa aming suki. At baka
Mapagkakwain lahat yan at bigay mo. Pag hindi ay doon na lang sa rapisan.
kumuha. Ah, babalikan namin sila, yung aking isang kapatid na nagpapagpag pa at doon kami mambuburaot ng ulam. Ah, bye-bye na guys. Magandang umaga na lang sa inyong lahat.